Mayroon pong nag-chat sa akin na estudyante, aware daw po ba ako na ginagamit ng iba yung larawan ko? Kasi nga daw po na-scam daw po sila.
Magkano yung kwan, yung pinag-uusapan natin dito?
Parang twenty K ata po.
Naku, ang laki. Lumang larawan ng kanyang premature baby eh ginamit upang mang-scam at makahingi ng pera ang mga salbaheng ito. Anak ng baka.
And then suddenly, nagkaroon ng several accounts na nakapangalan sa akin.
Mm.
Naku, ayan, ayan na
Mm.
Tapos ginagamit niya yung mga pictures ko.
sinasabi natin.
Nakalagay.
Pangalan mo pa rin.
Pangalan ko ang lumabas and may mga bastos na post
Mm. Uh-huh.
Ah.
like add me or message me, I'm good in doing this.
Hmm. Ah, eh, salbahe 'no?
Ah, bastos, mga bastos.
Oo.
Ay, mga ka-tune in, napapansin nyo ba? Kabi-kabila ang mga scams online ngayon, oo. Merong mga fake accounts, merong mga trolls, at iba't iba pang mga scheme. Ma- Facebook, Instagram, Twitter, actually pati sa YouTube eh, no? At sa iba pang mga social media platforms. Eh, maikwento ko lang mga kumbatsero. Eh, mantakin nyo kahit na ako. Uh, ako mismo, nagamit po yung sarili kong picture at pangalan, ano, sa pang-scam. <laughs> Isip-isipin nyo, meron pong isang nagpakilalang Anthony Taberna. Tapos, andun din, kinu- sinungkit din yung picture ko. Pagkatapos, nag-send ng scam tungkol sa kwan, sa cryptocurrency. Naalala nyo kasi nag-feature tayo nun eh, dati, di ba? Pagkatapos, sabi, mamimigay daw ako ng, <laughs> ng uh, coins at uh, siguro yung may mapapanalunan, may mapapala. Tapos pipindutin lang daw yung link na ganon. Isip-isipin nyo, ang kapal ng mukha nitong tinamaan ng magaling na to. Hindi na nahiya eh. Doon mismo sa post ko, sa comment section nun, <laughs> doon, doon, doon na isinabit yung mukha ko at gamit, ulit, ulitin ko lang ha, hindi lang yung mukha ko, pati pangalan ko ginamit. Eh kung may nahina ka, baka naisahan ka nun. Mabuti na lang kamo at matatalas yung mga legit na mga followers natin. Ayun, pinaalam po sa atin, kaya na-report natin kaagad. Hindi lang po ako ang nakaranas nito. Naku, marami tayong mga kababayan ang na-scam, nagawa ng fake account o kaya na biktima ng troll. Ikaw, ano ang karanasan mo tungkol dito? Online trolling, online S N S impersonation scam. Ano nga ba ang pagkakaiba ng mga scheme na to? Unahin natin yung mga trolls.
Bakit nga ba gustong-gusto ko itong talakayin? Kamakailan lang eh inilansad namin ni Kumbatserong Gerry Baja ang aming advokasya sa aming programang Dos por Dos sa D Z R H. June twenty-one, twenty twenty-one, we are officially launching an advocacy.
June twenty-one. Mm-hmm. Mm-hmm.
This is a campaign.
Advocacy. Yes, this is a campaign.
This is a campaign against trolls.
Uh-huh.
This is a campaign against the posers.
Yan, uh-huh.
This is a campaign against dummy accounts.
Yan, uh-huh.
Where? Where?
Where?
Where? I don't know.
In, in social media.
Mm-hmm.
Sa nagiging problema natin sa trolls, sa nagiging problema natin sa napakaraming siraan na nangyayari gamit ang Facebook, gamit ang social media, ng mga taong wala namang lakas ng loob magpakilala.
Oo. Oo.
Ang, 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 uh, kakayahan lang eh manira ng manira ng kapwa dahil sila'y nagtatago sa pangalan ng uh, iba.
Oo. Oo. Tapos gagamitin pa yung larawan ng ibang tao, yung totoong tao.
O yun, tingnan mo na. Oo.
Isip-isipin po ninyong perwisyo ang ginagawa ng, uh, ng marami na pasensya na kay uh, paring Mark, pero kinukonsinti mo ito, paring Mark.
Oo. Oo. Kinukonsinte, paring Mark. Oo.
Oo.
Oo. Eh kaya nga eh, sin- sino ba?
Oo.
Sino ba ang uh, gagawa ng account na hindi hindi niya hindi niya pangalan, hindi niya pagmumukha ang ilalabas niya?
Oo. Oo. Oo.
Anong motibo?
Oo, yun, doon pa lang kukuhanin, aalamin mo ano ba ang motibo.
Oh, alamin mo.
Hmm.
Ano anong balak? Bakit ayaw mo magpakilala?
Oo.
Anong plano mo?
Oo.
Ha?
May, may totoo.
Ano, saan mo gagamitin 'yan?
Nung
Alam mo na kagad na gagamitin sa kasamaan.
sa kasamaan at ayaw niya ng accountability. Ayaw niya ng responsibility.
Ayun, oh. Yan.
Mula dito ay nabuo namin ang advokasiyang One Person, One Account na may official hashtag na Account ko to upang mawakasan na ang paglaganap ng mga trolls. Teka, ipaliwanag ko lang kung ano nga ba yung troll ha. Sabi nga sa definition nito online, trolls often don't care about the issues as much as they care about creating division and distrust. They sow chaos. Alam nyo bang may tinatawag na troll farms? Kung saan isa itong negosyo at ino-offer nila ang serbisyong ating nabanggit kanina. Kailangan lang nila ng daan-daang SIM cards at voila! Kaya rin nilang magkaroon ng iba't ibang social media accounts sa iba't ibang pangalan. Karamihan sa mga troll ay tinatawag na sock puppet dahil mga bot lamang ito na pinifeed ang mga ipopost laban sa oposisyon ng kanilang client. Ang tawag nila rito, black trolling. Meron din tayong tinatawag na white trolling kung saan ang ino-offer naman ng serbisyo nito ay positive trolling. At ang trolling na ito ay unti-unti nang binabago yung landscape ng politika, showbiz at business sa ating bansa.
Oh, tinatanong mo pa ba ang sarili mo kung troll ka nga ba? Aba, <laughs> eh kung nababayaran ka, oo, troll ka nga. Pero kung hindi, nahawa ka lang sa mga characters portrayed ng mga troll. Huwag ganon, troll. Huwag kang magpaloko. Mag-isip ka para sa sarili mo. White o black trolling man yan, parehas lang silang mga peke. And speaking of peke, eh, usapang uh, social media fake account or uh, impersonation scam naman ang ating uh, tatalakayin. Ano? Alam nyo, marami na rin po ang naging uh, biktima nito at uh, nagamit ang mukha o pangalan para makapanloko ng uh, kapwa. Isip-isipin nyo, meron talagang mga ungas tayong kababayan eh, no? Eh, pero uh, para mas maintindihan natin, isa po sa mga ka-tune in natin uh, na may uh, karanasan o experience na magamit ang kanyang uh, mukha sa isang online scam. Papakilala po namin sa inyo ang uh, ka-tune in natin, isang high school uh, teacher mula sa Camarin High School, si uh, Ma'am Eureka Desunia. Matagal na po kayo nagtuturo, ma'am?
Ah, mga four years na po.
Puntahan na po natin yung uh, ika nga, issue at hand. Ano? Paano po ba nagamit yung online pictures nyo sa scam?
Mayroon pong nag-chat sa akin na estudyante, pero hindi po siya estudyante, from Baguio po siya. Ah, nag-message lang po siya nung May twenty-seven na, um, aware daw po ba ako na ginagamit ko ginagamit ng iba yung larawan ko.
Mm.
Kasi nga daw po na-scam sila, na-scam daw po sila. Nalaman ko po na, ah, nakuha niya yung mga photos ko sa Instagram, naka-public po kasi yung Instagram ko.
Ah, okey. Naku, yun pala ang problema 'pag naka-public, madaling sungkitin yung picture natin, ano?
Opo, naka-public. Sabi po nung bata, um, nag-o-online selling po yung Sheila May ng gadgets.
Mm.
Hanggang sa na maka-order na nga po siya parang, um, gusto niya ng mag-order talaga. Tapos po sinend sa kanya yung I D na may picture ko po. Ang I D po ay PhilHealth I D at saka T I N I D.
Uh-huh.
Na picture ko po, ah, yung yung I D picture ko po sa school ang ginamit, naka-uniform po ako.
Oo, oo. Mm.
So, kaya parang legit na teacher, opo.
Okey. May credibility 'no, oo. Mm, mm.
Tapos nag-send din po sa kanila ng GCash number na dun nga po i-send daw yung deposit. Pinapa-deposit po muna sila, ah, bago po i-deliver yung item.
Oo.
Hanggang sa sabi po nung bata hindi pa daw po nade-deliver yung item sa kanila, yung gadgets nga po.
Mm. Matanong ko, um, magkano yung kuwan, yung pinag-uusapan natin dito?
Sabi po nung bata parang nasa Kasi parang three items ata na gad na gadget, eh. So, parang twenty K ata po.
Oo. Naku, ang laki.
twenty or less, gano'n po siguro.
Oo, malaki malaki pala yung, ah oo.
Sa gadget.
Hindi, papaano niya papaano niya nalaman na ikaw talaga yung may-ari nung mukha na yun?
<clears throat> Ayun po, ng mukha. Bale po itong Sheila May po, pinost niya rin yung TikTok ko.
Oo.
Kasi nagpo-post ako sa Instagram ng TikTok, eh, mga ilang sayaw lang naman po yun sir, kumbaga.
Uh-huh.
Iba yung username ko po, eh, ta's nakita niya yung mukha ko na yun nga po. So, ibig sabihin at me ti at teacher nga po kasi may TikTok din po kami ng mga co-teachers ko dun. Naka-link po yung Instagram ko. So, kinlik niya po yun and then nakita niya na rin yung mga post ko na kagaya nung nasa post ni sa F B ni Sheila May.
Mm. Oo, ni Sheila May, okey.
Tapos po sa Instagram po, ah, naka-link po yung Ma'am Desunia, ah, F B account ko po, yun po yung sa sa teacher account ko po. Kinlik niya po ta's dun niya na po ako minessage na, "Uy, parang ano, ah, eto ata siguro yung may-ari ng mukha."
Mm.
Parang siguro inisip nila may alam ako kasi mukha ko nga po yun.
Oo. Ah, tingnan mo napagbintangan pa kayo na kasabwat.
Oo, yun yun nga po, eh.
Oo.
Pero na-realize din nung bata na hindi nga ako. Hanggang sa nag-post po ako ng public awareness na hindi po ako kasi baka talaga marami daw pong nag, um, nakakita ng post na yun sa sa online selling, yung iba ko pa pong friends na nag-online selling nakita din po.
Oo. May account din siya as seller ng ng Shopee?
Pero nung nag-post na ako ng public awareness, may nag-comment pa po na isa, na isang babae po na may F may Shopee account nga daw po 'yan.
Gusto ko lang malaman, tinanong mo ba ang sarili mo at sinagot mo ba ang sarili mo, kung tinanong mo man, kung bakit yung picture mo ang nagamit nitong kamoteng kahoy na ito?
Sa totoo lang po sabi ng mga co-teacher ko na na kaibigan ko na po, ah, "Ay naku Yuri, kasi madali daw madali mabait daw ako tingnan. So, yung mukha ko ewan ko ba, yung mukha ko daw mabait tingnan ta's ganyan, ta's mukhang hindi lalaban."
Mm. Hindi naman.
Wa <laughs> Kaya na natin yun sir, alam mo na yun.
<laughs> <laughs>
Tapos mukha daw hindi ako lalaban kasi. Parang hindi ko ire-report gano'n po, baka yun yung naiisip niya.
Ah, oo. Hmm, ah, maaari ano, parang in-underestimate ka niya. Dun siya nagkamali, dun siya nagkamali.
Yun nga po. <chuckles>
Ano ang steps na ginawa mo para tumigil 'tong scam na 'to na ikaw pa ang ginamit?
Yun po. Ah, bilang teacher po, so maraming nakakilala ng mukha kong 'to sa Camarin po. So nag-send ah, nag-post po ako ng public awareness para malaman po ng mga estudyante at ng mga parents na may gano'n nga pong issue.
Mm.
So ang una ko pong ginawa muna ay, ah, binlotter ko po muna, pina-blotter sa dito po sa police station po namin dito.
Sa pulis? Ah.
Kaso lang po hindi nila sakop yun. So ni-record lang po tapos in-advice po ako na pumunta sa South Caloocan na kung saan nandun po yung cybercrime de ah, department.
Mm. Yes.
Nakausap ko po yung, ah, ah, police officer nga po sa cybercrime and then in-advice niya po ako na kumuha ng, um, affidavit of denial na lang po. Kasi po yung mga ganito daw pong issue ay, ah, talagang mahirap aksiyunan kasi nga pwede pong gu gumamit ng dummy account, minsan dine-deactivate na yung yung F B.
Mm.
So ang hirap niya ang hirap daw pong i-trace. So gano'n.
Hmm. Ano po maipapayo niyo sa mga lalo na sa mga estudyante na mga nanonood sa atin, tungkol sa paggamit ng social media?
Ayun po, ah, lagi po natin naririnig sa media na think before you click, totoo po yun.
Mm.
At kailangan po talaga na, ah, na isipin muna kung ano yung ipo-post at hindi lahat ng personal things ay pino-post sa media.
Hmm. Pero ma'am, sang-ayon ka ba na higpitan yung parang online security o yung process of registration sa mga sa mga social media accounts?
Yes po. Yes po. Lalo na po ngayon sa online classes, F B account po lagi ang ang madalas, ang lagi pong ginagamit. So may mga issue rin po na naha-hack yung account ng estudyante, gano'n po, ta's hindi na nila nagagamit.
Hmm. Mm.
So sa'kin po, para po sa'kin, mas maganda po, mas mainam po na, ah, maging yung security ma maging safe kumbaga. Mas maganda nga po talaga, eh, may verification na kumbaga sa sa social media.
Oo. So, sang-ayon ka dun sa movement namin sa Dos por Dos na one person, one account.
Yes po.
Mm.
Pero pwede po bang may page yung isa pang account?
Pwede, pwede.
Ayun, oh.
Ah, actually actually, ah, kwan yun, yun yung, ah ah, as a start yung one person, one account, okey yun. Ang totoo nun pwede ka ngang mag, ah, two accounts kung marami ka ng marami ka ng friends, two accounts for as long as, ah, that second account, ah, is also verified.
Opo.
Parang ikaw din yun.
Opo.
So, sang-ayon ka dun, sama ka sa'min dun?
Yes po.
Ayun. Alam mo yung yung experience mo ma'am ay siguro ang kagandahan nun kung masasabi man nating positibo ay, ah, nalaman mo agad.
Yes po.
Nalaman mo agad. Eh, papaano kung mas malala pa yung ginawa?
Yes, yun nga daw po.
Oo, mas malala pa yung ginawa. Kaya thank you for, ah, sharing your experience to us at sana, um, i gamitin mo na rin yung hashtag na one person, one account tapos yung hashtag account ko 'to.
Sure po.
Ayan, pagka magpo-post ka, hashtag account ko 'to.
Yes, sure po.
Ayan, para mapalaganap natin.
Sige.
Sabihin mo rin sa mga taga Caloocan, ha.
Yes, ise-share po ise-share ko po 'yan, 'wag po kayong mag-alala.
Opo.
Ma'am, thank you. Salamat po.
Thank you po, maraming salamat din po.
Thank you. Alam po ninyo, hindi lang ikaw ang pwedeng mabiktima ng mga salbaheng nanggagamit. Minsan, pati yung mga mahal mo sa buhay. Tulad ng halimbawa nung uh, kwento ng isang kababayan ko sa Talavera, Nueva Ecija, si Maribel Nunez. Yung pong lumang larawan ng kanyang premature baby, eh ginamit upang mang-scam at makahingi ng pera ang mga salbaheng ito. Anak ng baka, buti na lang at uh, agad po siyang nakakita ng mga netizen, ano? At isinumbong sa kanya ang mga gumagamit ng larawan ng kanyang anak. Busit. Nakakagalit po ito, no? Kaya po itong si Kabayang Maribel, nag-post po kaagad sa iba't ibang uh, Facebook groups para wala nang maging biktima ang mga manlulokong ito. Isa pa sa biktimang aming nakapanayam ni Kumbatserong Jerry, eh isa pang abogada. Abat wala nang kinatatakutan yung mga kawatan na to ah. Eto na ang ating uh, bisita.
Ating espesyal na bisita.
Maraming nag-espesyal na bisita. Si Attorney Rina Seco. Muli, uh, Attorney Rina, magandang gabi po. Pero kaya po natin inimbita si Attorney Rina sapagkat siya po mismo ay nabiktima ng uh, kalokohan sa social media, Kumbatsero.
Mm, ng so, nako.
Actually, dati kasi wala ako. Meron akong Facebook account and then I deactivated.
Mm.
And then suddenly, nagkaroon ng several accounts na nakapangalan sa akin.
Mm. Mm.
Nako, ayan, ayan na
Mm.
Tapos ginagamit niya yung mga pictures ko.
sinasabi natin.
And there were pictures na syempre, yung, yung private life ko, di ba? Meron
Oo.
Oo.
ako yung like nagsiswimming, may mga ganon.
Oo. Mm.
Na ganon ang ginamit.
Teka muna, attorney, il- ilang account ang uh, nagawa?
There were five accounts.
Tapos ay uh, gumu- may ibang tao na gumawa ng account, ginamit yung mga pictures na ito,
Mm.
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 pero hindi uh, pero pangalan mo pa rin ang nakalagay.
Pangalan mo pa rin.
Pangalan ko ang lumabas and may mga bastos na post syempre.
Mm. Uh-huh.
Like, uh, uh, add me or message me, I'm
Oo.
Uh.
good in doing this.
Ah, eh
Yun.
Ah, bastos, mga
salbahe, no?
Oo. Mm.
bastos na, na parang na, ikaw ang nag uh,
Oo. Parang ikaw nanghihingi ng sexual favors o ano.
Yes. Oo. Yes.
oo, pictures.
Okay.
Ano po ang ginawa nyo na uh, para po uh, para, para siguro para
Nag
Mm.
para uh, matigil to matigil to.
Actually, nag-report ako sa Facebook.
Mhm.
Mm.
Kayo bilang isang abogado, sa tingin nyo, ano po ang pwedeng maging laban ng katulad nyo na nabiktima po nun? Eh mabuti kayo, may access kayo sa taga-Facebook,
May may kakilala pala kayo.
Mhm.
kilala kayo, eh pero paano po yung mga ordinaryong tao?
Actually, ang pinakamaganda dyan ay pumunta kayo sa N B I, ah, Anti-Cybercrime Division, o
Mm. Mhm.
Division.
Uh-huh.
kaya naman sa P N P, tumutulong talaga sila kasi sila yung merong kapasidad,
Mm.
Mm.
technical capacity to trace itong mga taong ito.
Mm. Mm.
Mm.
Yun.
Pwede, kayo, meron po ba tayong Batas na magagamit para ipaghampasan diyan sa mga gumagawa na yan?
Ay, yes, actually, ah, kung ginawa halimbawa ginawan kayo ng account, yung sa Data Privacy Act, 'di ba?
Hmm. Mm.
Identity theft.
'Yan, ayun,
Mhm.
'Yon, isa 'yon.
mm.
Kung saka kung saka-sakali naman na siniraang puri lang kayo, iba pa rin 'yon, 'di ba?
Mm. Mm.
Online, ah, libel.
Oo, oo.
Oo, cyber libel, oo.
Cyber libel, oh.
Iyon ay sa parte nung gumawa nun. Pero yung pong yung pong may-ari nung platform, in this case, Facebook, an meron po bang pananagutan ang Facebook diyan?
Yes. Ang problema kasi sa atin, ewan ko kung meron pa ta wala pa naman akong naririnig na regulation sa Facebook, 'di ba?
Yun nga, eh, oh,
Kaya nga.
Exactly why kailangan natin ng and I fully support you,
mm, hmm. Uh, mhm.
Mm.
na in fact, gusto kong mag-volunteer ay since with my with my background as a bill drafter, I can probably draft a bill para
Hmm. Hmm. Mm. Mm. Sige nga.
Sige nga, oo.
pwede nating i-lobby sa mga sa mga
Sige nga.
Ah,
Sige, oh.
ano, legislator.
kasi tulad tulad niyang nangyaring 'yan, kung hindi niyo kung hindi niyo ini-report, dapat 'yun sa A I na meron ang ang, ah, Facebook, namo-monitor na niya dapat 'yun, eh, na meron
Oo.
Mm.
ng, ah, wa ah, five accounts wi with the same name, tapos, ah, using, ah, ano po posting ano, ah,
Oo. Mm.
Mm.
different, ah, revealing pictures, dapat nache-check niya na 'yan, eh.
Oo, tapos kung yun kung yun kung yun kumbatsero yung, ah, anong tawag dun, suspicious behavior na yun, eh, 'no?
Mhm, mm,
Oo.
O ah, in your own opinion, do we need a legislation for this?
mm. Yes. <chuckles> Yes,
Oh.
Kailangan pa ba natin ng batas o pwede nang may may mga existing laws na tayo na pwedeng gamitin?
exactly kasi ang mga unregul Well, the existing laws are probably, uh, limited.
Mm.
Mm.
It will be nice kung later on may meron na tayong batas talaga na to regulate this.
Oo, the
Oo, ayun.
Not necessarily yung freedom of eh, regulate
regula regular Yes, yun ang gusto
Oo.
control free uh, regulate or control freedom of expression.
nating i-emphasize yan, ha, gus dun sa mga nakikinig sa'tin diyan, lalo yung mga freedom fighters diyan, et cetera.
Mm, mm.
Ang punto natin dito ay, ah, laban dun sa mga salbahe.
Yes.
Mm.
Pero yung yung kalayaan mo sa pagpapahayag, sa pagsasalita,
Mm.
Ay wala ya hindi
ay that's
Well
natin
out of the question po ano.
mm, exactly.
oo, hindi natin pinipigilan 'yan.
Oo, mm. Oo, hinihikayat pa nga natin. Ang kagandahan lang dun sa ating, ah, movement na ito ay 'pag nagsalita ka, kung matapang ka talaga, magpakilala ka, huwag kang
Oo. Mm. Tin tindigan mo.
Yes.
magkubli sa anonymity. Oh,
Ayan.
Yes, be responsible, be accountable for your actions or your
oh. Be accountable, ayun.
Mm.
whatever you say.
Hindi lang siya ang biktima. Alam naming marami pang iba. Aba, hindi na tama to. Hindi dapat mangyari yung ganitong estilo. Hihintayin niyo pa po ba na mangyari sa inyo ang ganitong klase ng mga kasalbahihan? Aba, lalaban ako. Lumaban tayo para maprotektahan natin ang ating mga sarili laban sa mga online trolls at scammers. Bakit? Eh, account natin to eh. Hashtag account ko to.
Sa panahon po ngayon na ang ating mundo ay nagsishift na online, mapahanap buhay, negosyo, o kaya ay pag-aaral, hindi tayo magsasawa kapapaalala sa ating mga kababayan na maging maingat sa paggamit ng social media. Eh siguro, tawagan na rin natin ng pansin ang mga kinauukulan na gumawa sila ng paraan para wag makapasok ang mga masasamang loob sa mga social media sites. Kaya po itong ating advokasya na hashtag one person, one account, aba, ito po ay naglalayong mas mapaigting ang security sa social media. Hindi lang para sa amin, pati na po sa ating lahat. Amin pong tinatawagan ng pansin ang mga government regulatory bodies, pati na rin po yung mga may-ari ng social media sites na narito sa ating bansa. Yung pong mga narinig ninyo ay iilan lamang sa mga kwento ng identity theft at online scams. Malamang marami pang ganyan na hindi lang natin nalalaman. Baka nga mas malala pa yung iba. Ano, magsama-sama na tayo dito. Ikaw, nabiktima ka na rin ba ng online scam o kaya eh ng troll? Eh, share nyo sa amin ang kwento po ninyo dun sa comment section. Magtsatsaga po kaming magbasa at baka gusto nyo makaganti. <laughs> Of course, parehas lang. Ulitin ko lang po, ano, ang layunin natin ay hindi para sagkaan ang karapatan sa malayang pamamahayag ng bawat isa. Ang itinutulak po natin ay yung pagiging responsable nating lahat, katuwang ang mga otoridad ng Facebook at iba pa at ng gobyerno. Gamitin nyo nga pala yung hashtag na hashtag one person one account, hashtag account ko to, at hashtag save me from the troll. Shout out sa inyo mga ka-tune in. Thank you for watching!